Mga grasa, no, nailabas na natin yung mga unit, no, doon sa port, no. Medyo inabot din tayo ng mga tatlong oras mahigit, no, bago natin nailabas tong mga sasakyan na to, no. So mga grasa, ah, pauwi na kami. Ah, tingnan natin kung alin ang bibigay rito sa mga sasakyan na to, mga grasa. Okay na yan sa'yo, Mark? Hangin? Di pa? Good morning mga grasa, nandito tayo ngayon sa Port Batangas, mga grasa. Yan, oh. You know, shout out, shout out. Shout out sa ating mga kasama ngayon mga grasa sa umagang ito. Dito si Bogs mga grasa. Bogs, shout out, shout out sa'yo, Bogs. Shout out, shout out, shout out. Oh, meron tayong mga kasama dito. Kaibigan, shout out naman yan. Baka may gusto kayo shout out kaibigan yan. Yan.
Wala mga kaibigan.
Wala, wala. <laughs> So ayun pa mga kaibigan, meron pa tayong mga kasamang driver, no, mga kaibigan. Meron pa tayong kukuning mga unit dito kaibigan, no. Shout out, shout out, shout out. Tayo. Ay, baba na kayo dyan, oy. <laughs> Oh, shout out sa inyo mga grasa. Yan, habang naghihintay tayo ng barko, no? Na-traffic pa ang barko mga grasa. <laughs> Uh, so mga grasa, itong time na ito mga grasa, tinawagan na kami ay para pumunta kami doon sa destination kung saan uh, pwede na kami pumasok doon sa location kung saan nandun yung mga sasakyan. So habang lalakad kami mga grasa, no, ah, uh, napansin ko lang yung napakaganda ng view talaga ng ating dagat mga grasa. Yun, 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 no? Watch out, watch out! Oo, oo, oo. Wala mga ano ah.
Wala.
Eh?
Mababaw lang yan.
Subukan mo, Kel.
Barko nga eh, nakakaako na eh.
At eto na nga, nakarating na kami sa location kung saan nandun yung ating mga sakyan mga grasa. Hindi pa rin namin sila pwedeng ilabas sa kadahilan ng hindi namin alam kung bakit. Ayan si boss, nakikipag-usap pa sa mga gwardiya. Oh. Ito yung mga gwardiya mga grasa. Oh. Hindi ko alam kung ano mga pinaglalaban ng mga gwardiya ito mga grasa. Ito mga kasama ko ay naghihintay na para makaalis na dito sa lugar na ito mga grasa.
Mabasa na natin ito.
So ayan na, labas na naman kami muli mga grasa. Oh. Andun pa yung unit, naiiwan.
Grease. Grease. Labas na kami mga grease.
Shout out sa inyo mga guard dito.
Kasi i- i-post mo agad. Putok agad yan.
Ayan. <laughs> Ubos na yung dalawang kanin ko at saka isang ano ah, tulingan. <laughs>
Yung kape nga ay tunaw na.
Ayan. So, pasasaan din matatapos din tong lakad na to. Ayan oh. Hindi namin nakuha ang mga unit. Pinapahinog pa sa loob. So, ah, dito muna tayo sa seven eleven ng Batangas City.
We're going home.
Malapit sa may Port Batangas. So, habang hinihintay natin ang result, andito kami ni Boss Bert. Boss Bert, shoutout sa'yo.
One yan, four P. Ang babayaran mo.
Port fee.
Yung iba yung sa Roro.
Mga grasa, no, nailabas na natin yung mga unit, no, doon sa port, no. Medyo inabot din tayo ng mga tatlong oras mahigit, no, bago natin nailabas tong mga sasakyan na to, no. So mga grasa, ah, pauwi na kami. Ah, tingnan natin kung alin ang bibigay rito sa mga sasakyan na to, mga grasa. Okay na yan sa'yo, Mark? Hangin? Di pa? So, maganda pa makina nito mga grasa. Yung cooling system niya, ang ganda pa, oh. Ayan. So, ang hindi lang gumagana dito, itong speedometer niya. Hindi gumagana. So, ayan na sila, nauna na.
Tulong kay Bugs, oh.
Mama ka! Baka tumama ka dyan!
Okay, ka, ka, kaliwa, kaliwa. So ayun mga grasa, nagdatingan na kami rito, no? Sakto alas singko. Yung mga coding nakalagpas.
Dikit mo na lang.
Ayan to, ang ganda nito, ang ganda ng lalaki, oh. Ayan, ito pa isa.
Diretso na lang, Bob! Diretso, bante, diretso!
Di na nanikit yung preno? Nawala pa ninikit? Ah.
Diretso! Dali, dali!
Ah, nagwiwigil.
Hey!